Imo ha, unsa to imong pangayoon? Inday, Ariela? Ha?
Tingog.
Sa timo ay.
Unsa to'y pangayoon?
Sa timo ay.
Unsa da imong imong sa da inyong unsa da inyong kuan kanon?
Gagmay.
Gagmay. Kanang mais, giniling na mais yung kanin nila. So, gusto ka humay. Ha?
Ma
Ha? Naa kay humay.
Thank you, Kuya Rene.
Oo.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ah, mag-ingat tayong lahat dahil ah, pagkatapos na naranasan natin yung malakas na lindol, ngayon nabalita naman na mayroong paparating na malakas na bagyo. Ngayong araw, sana samahan nyo kami, dalawin natin ang magkapatid. Pumanaw na ang tatay nila, ang panganay at ang nanay lang nila ang nagsusumikap para mabuhay sila. So yan po guys, sa sa mga nakaraang vlog natin, kung sinong nakapanood, ah, so matagal-tagal na tayong hindi nakabalik. Last video natin napanood sa ating sponsor nila ni Sir Steven, ah, ni Sir J. Sayoke, na ang request po nila ay balikan natin ang mga bata. Ang ina sa mga bata nandito ngayon, so makausap din natin. So shout out sa inyong lahat. So nag-tent pa rin sila dito. Nag-tent kasi patuloy pa rin ang aftershock. So tuwing gabi dito sila matutulog, sa araw punta sila doon sa bahay na sa baba. Ang bahay lang nandoon sa baba. So malapit kay uh, Rodilin. So nandito sila ngayon. Pila kog bata na nimo dire karon?
upat ang usa to sa ilihan.
Itong ikaduha gikan sa kinamahura no. Siksa ti pangalan ngani nimo?
Samantha.
Ah, Samantha. Uh,
Pero naghanda pa mi para sa bagyo. Amo gi panguan mo si Rina, amo gi pamutos.
oh. Kay na bagyo umaabot sa Martes.
Mm, nalagi.
So asa dapit mo mo kuan, mobalik mo sa inyong balay.
Di mi kabalik kay naa man liki ang amoa.
Nailiki no.
Nailiki niya di mi ka kuan dito niya. Maguba ang gyapon mig bagyo kay kusog mo kuno kayo di diha mi andar
Si Din.
Dito.
Ito po yung uh, panganay ni Ate Ranilin. So, yeah, mga maliliit pa yung mga mga kapatid niya. Para sa last vlog natin, ang lola lang nila ang naki, ang nakausap natin, wala si Ate Ranilin. Asa man ka nagtrabaho, ate?
Dito ko sa Mabulo.
Yeah.
Nya nauli man ko pagka kuan. Duha man duha ko ka buwan dito.
Oo. So wala na kaning balik.
Wala.
Nana ka din eh.
Mm.
Oo. So hindi na bumalik sa trabaho si Ate Ranilin. Unsa man na kanang tapos na ang kontrata, <laughs> unsa may paagi?
Tapos na para lang kabayad sa mga utang.
Ah, para makabayad sa mga utang mao to ning trabaho ka.
Mm.
Oo. So ang sitwasyon dire ngayon, dire patuloy pa rin nasa tent sila. Pero ngayong araw hanggang bukas mag ano maghanda. Mag ano mag, maghanda kasi may may paparating na malakas na bagyo daw dito sa amin.
Pag
So ang mga nagtent, kawawa itong mga nagtent kung saan na uh, pupunta. So kayo, balik kayo doon sa bahay ninyo.
Rene O C.
bagyo.
Mubalik mo sa inyong balay.
Di makabalik paminaw na.
Paminawon pa ni. Say lupa na mo kayo.
Doon sa inyong balay. Nilike.
Wala ay liki na niya.
Kaya mga silong.
Ang iyang ang iyang mga iyang haligi wa na putol na kay uban nya ang katong mga kahoy nga kuan kay nangabali na.
Oh, sira na talaga ang bahay nila. Sa madapit mo mo taon.
Diha mi sa among silingan mo diha mi mo kuan niya ang among mga gamit gipamutos lang namo kanang plastic.
Yeah. Kanang naay mga semento nga balay, pwede man na anha sa ano kanang mga ligon-ligon nga wala pa wala ning like, no?
Mga ligon pa o.
Oo.
Kay sa mua delikado pod naay daghang lubi.
Oo. So naparito po kami, mayroong ayuda para sa inyo. Salamat Sir Steven sa Melbourne, Australia, and Sir G sa U K, Sir G sa U K. Maraming salamat. So nandoon po yung dala namin sa sasakyan, pwede matabang me. O gilain ra to. Katong gilain, duha ka sako o katong grocery nga dako. Ha? Akuha nyo, Nel, ha? Ipakuha natin sa kanila. Yan po, ah, pinakuha lang natin sa kanila. Groceries, uh, worth of two thousand uh, groceries at dalawang twenty-five kilos na bigas. So, naamoy ayuda, <laughs> dugang, no? May na lang na, no?
Mao na taon.
Uh, may na lang na, ah, bukod dyan, mayroong cash na ito. Para mayroon kayong magamit. Ito po, bukod sa groceries na dala natin, mayroon din cash, one, two, three, four, four thousand cash. Ha?
Mayal na magamit-gamit ninyo, ha?
Salamat gid.
Oo.
Daghang salamat.
Ma'am, sir, salamat gid kay tanan sa inyong tabang kanamo kay dako na kay sa katabang tabang ninyo sa mua.
<laughs>
Labi na gid sa among panginahanglan.
Oo.
Dako kay mong pasalamat sa inyo ha.
Mayroong paparating na bagyo.
Mm.
So mag maghanap lang kayo ng uh, bahay na matibay-tibay na hindi na-crack sa lindol. So doon lang muna kayo.
Oh.
Oh, ano na, iligpit niyo yung mga trapal.
Oh, amo ni kuan siya hipuson.
Oo, kasi sa sunod na araw guys, uh, maglandfall ang malakas daw na bagyo. So yan, kawawa talaga ang mga nagtent ngayon na hindi hindi muna makabalik sa kanilang bahay dahil po ang mga bahay na nasira, mayroong crack. So yan ang problema sa panggobyerno dito aron ang mga nagtent. So ikaw Nel, ang panganay. <laughs>
Salamat, daghang salamat sa gihatag nga tabang namo.
Eh.
Salamat kayo.
Oo. Ikaw Samantha. Uh, sige kasulti nimo.
Ikaw.
Ha.
Salamat.
Salamat.
Salamat sa Rene Ose sa daghang sponsor nga gihatag ninyo.
Oo, walay sa payan. Si Kuan.
Kuya Rene Ose.
Ha?
Kayang kita hatag ninyo sa sponsor.
Oo. <laughs> Ma Lipay, masaya? Lipay? Uh, si Nel, ikaw
Salamat. Salamat sa gihatag nga sponsor diri sa amoa.
Mm.
Sir J, Sir Steven, salamat kayo sa inyong gitabang kanamo. Dako na kay tab, dako na kayo inyong tabang sa kuha sa mua. Salamat gid kay tanan.
Sir Steven sa Melbourne, Australia, ni Sir G C U K, maraming salamat.